Okay, dito na ako sa back door, sa likuran. Dito na, magsho-shovel na ako. Kasi yan, oh, tingnan mo. Ayan, oh. Niready ko na yung pang-shovel ko. Yan. Yan, makapal na naman yung snow sa labas. Gabundok na naman, ayan, oh. Gabundok na naman ang snow. Yan ang aming back door. Doon sa likuran, ah, doon sa may bandang dulo, yun ang tapunan namin ng basura. Ha? Okay, start na, start. Shovel na ako, mag-shovel na ako. Okay. Okay, let's do this. Let's do this. Go, go, go. Fight, fight, fight.